Ang talino ng sagot ni Usec Claire Castro. Ito ang pinakamatalinong rebuttal na narinig ko.
What are your thoughts po sa sinabi ni Representative Paolo Duterte sa comment niyo last time about sa five hundred peso Noche Buena? Sabi niya, kung ganyan din lang ang level ng analysis mo, mas bagay siguro magnotaryo sa Recto kaysa mag-lecture sa taong bayan kung sapat ba ang five hundred para sa Noche Buena.
Actually, nabasa po natin mismo yung kanyang ah, media release. At ah, nabanggit din po niya, maliban po sa kanyang ah, ganyang klase ng pananalita, nabanggit din po niya patungkol sa konsensya. So, si uh, siya pa po ba ang magsasalita tungkol sa konsensya? Hindi po ba ang kanyang sariling ama ang umamin na he killed people? Sino po ba ang may
Ang talino, no? Pangmatalino, no? <laughs> Konsensya? Konsensya. Ang konsensya ay yung kanyang tatay. Sino ba ang walang konsensya? <laughs> Tangina, ang talino mo. Ang talino mo, ma'am! Ibang level ka. Yung talino nito, pangsangkay at saka Coach Jaret eh. <laughs> Sa talino. Walang biro. Kaya pare-pareho kayo na level ng utak eh. Mantakin mo, ang issue dito yung five hundred pesos na hindi kasya at pagmamaliit ng gobyerno. Ang sagot niya, kasi ginamit yung salitang konsensya ni Pulong. So, kumuha lang siya doon. Konsensya? Sino may konsensya? Yung ayong ama na sinabing may, may pinatay? Paano nagkaroon ng konsensya? <laughs> Ang lupit mo, madam. Ang lupit, no? Alam mo, Congressman Paolo Duterte, gumamit ka pa ng ibang salita next time, ha? Yung paglalaroan ni, ni Aling Claire, yung, yung magmumukha siya lalong magtalino. <laughs> Hindi, mga kababayan, tanungin ko kayo. Yan ba ang klase ng talino? <laughs> Yung konsensya? Kukuha siya ng salita na hindi naman yung punto. Hindi yun yung main argument. The main argument is the five hundred pesos na hindi posible sa isang pamilya sa Noche Buena. Pangalawa, yung panglalait ng gobyerno natin sa mga kababayan na, o yan, sapat na sa inyo yan, kaya nyo na yan mabuhay sa limandaang Noche Buena.
Yung pagsasabalimwa, ano, baliwala ng ating tradisyon at kaugalian na nagse-celebrate tayo during the Christmas. Para lang masabing hindi tumaas ang presyo ng bilihin, kasya ang limandaan. Yun ang punto, Aling Claire. Hindi yung konsensya na ang konsensya ng iyong tatay ay hindi, pumatay daw siya ng ta. And I would not even argue with you, with you, with that. Kasi alam mo naman na kung meron man sabihin si Pangulong Duterte na pinatay ko kayo, not literal na siya mismo yung pumatay. Ang sinabi niya, umalis kayo dito, kayong mga adik, kayong mga durugista, kayong mga pusher, or papatayin ko kayo. Pero meron ka bang pangalan na mabanggit na napatay ni Pangulong Duterte? That he was convicted of killing a person? And you know as a lawyer, crime is personal. Hindi pe pwedeng generic. Hindi pe pwedeng, oh, pinatay ko kayong lahat. Hindi pwedeng ganun. Kailangan name names. Sa madaling salita, you are a lawyer na hindi nag, uh, bibigay ng sapat na ebidensya.
Na hitman at kayang magpa-liquidate? At sino rin po ba ang umamin na hindi gumagalang sa human rights? Now, are we talking about conscience? At patungkol sa sinabi rin po niyang korupsyon, hindi po ba ang sarili niya ring ama ang siyang umamin na siya ay korap? So sino kaya ang nakinabang sa korupsyong inamin ng sarili niyang ama? Tandaan po natin, ang Pangulo. Ang nais ng Pangulo ay maiangat ang buhay ng bawat Pilipino. Nandiyan po ang mga programa ng Pangulo, ang mga ang Kadiwa centers, Kadiwa ng Pangulo, twenty pesos kada kilo na bigas, walang gutom program at iba pa. So alam natin, hindi, hindi lamang sa halaga ng five hundred nagwawakas ang gusto ng Pangulo para maiangat ang buhay ng Pilipino. Ang pinag-uusapan lamang po sa five hundred ay kung kaya. Kung kaya. Maski na po ang isang eksperto katulad po ni Steve Cua ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated ay nagsabi rin po at umayon sa D T I. Ang pinag-uusapan po dito ay kung kaya. Iba po ang usapin na dapat mas mag-, mar-, marangya, mas, um, um, Festive kapag ka pinag-usapan natin ang handaan pamasko. Ang pinag-usapan natin dito ay kung kaya. Yun lang po ang issue ng D T I at the time dahil ang D T I po, pinagmamalaki po nila na ang mga manufacturers ay nakausap nila. Ah, manufacturers ng mga basic needs, basic commodities, na huwag magtaas ng presyo hanggang katapusan ng December. Yun lamang po ang gusto ring ipagmalaki ng D T I at ito po ay isinagawa ng D T I para sa taong bayan. Sana hindi po nila ma-miss yung pinaka-essence kung bakit sinasabi po ng D T I nakakayanin ang five hundred dahil po napil, uh, na, na, napakiusapan po nila na huwag magtaas ng presyo para sa mga basic commodities. Yun lamang po yun.
What are your
Essence. Hindi mo rin magets eh, no? Wala ka rin talagang essence. Eh di sana sinabi nyo na lang na pinakiusapan namin. Hindi kayo nagbigay ng, alam mo yon, ng, ng uh, amount. Kasi alam nyo hindi kakasya eh. Ginagawa na ka kayong katatawanan sa TikTok at saka sa, sa Facebook. Bakit? May spaghetti, walang sauce. Di ba? May macaroni, walang laman kung hindi yung macaroni lang. May salad, puro saging lang ang nandun. Ginagawa na kayong katatawanan kasi, again ah, they're not talking about per person here. They're talking about family. Eh, average mo nga, eh, apat. Actually, himala na yun. May apat sa isang pamilya. <laughs> Saka nakakitang uh, Pasko, Noche Buena, apat lang nagse-celebrate. Baka ako lang yun. <laughs> Ako lang kasi nagse-celebrate mag-isa. Hindi, hindi, hindi. Biro lang. Meron din man akong kasama. Kayo naman, no? Masyado kayo mapang-api. Di ba? Uh, kaya nga kalokohan yun, mga kababayan. Itong, itong uh, sinasabi niyang essence na uh, ginawan daw ng, uh, ng gobyerno na mababa itong ating uh, Noche Buena at pinakiusapan daw yung mga mall, yung kalokohan po yun. 'Di ba? Yan ang hirap sa inyo eh. Lahat kayo lutang. Lahat kayo lulong.